Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, nani nani ta totan, nani nani ta totan, level N three.
Hi! Ang next grammar po natin is ta totang. Aketa totang. Actually, yung ta dito, yung una po dito is past tense. So, ibig po sabihin, yung verb po ginagawang past tense. Ano po? For example, aketa totang. Pagka bukas. Tapos yung next na pong sentence na dapat ilagay is biglang may nangyaring, uh, something. Ano po? Ganun po siya ginagamit. So, ang conjugation niya is verb ta, past tense na verb, totang. Totan ni. Verb ta, maaring huminto muna, then sunod, sono totang, nani nani. At hindi po siya pwedeng sabihin na eki ni tsuita totan, denwa shimasu. Eki ni tsuita totan, denwa shimasu. Kasi unexpected po siya eh, nagaga-, na bagay na nangyari. So, kung eki ni tsuita totan, pagkadating mismo sa, sa station, tatawag ako. Hindi po siya pwedeng gamitin sa grammar na yon kasi hin-, pinaplano nyo na yun eh. Alam nyo nang gagawin yun eh. Hindi na po kayo mabibigla. Kaya hindi po siya pwedeng gamitin sa eki ni tsuita totan, denwa shimasu. Napaka-weird po nun. Parang gusto nyo pong sabihin, pagkadating ko mismo sa istasyon, bigla akong tuma-, bigla akong tumatawag. <laughs> Ganyan po, ano? So, napaka-weird pong pakinggan. Kaya hindi po siya pwedeng gamitin sa mga bagay na pinaplano nyo or expected nyo nang gawin. Ano po? So, ang katumbas niya po sa Tagalog is pagkatapos at nang biglang. Pagkatapos gawin ng A, nang biglang nangyari ang B. Ganun po yung paggamit niya po. Ano po sa sentence. So, ang grammar na tatotang, ginagamit kadalasan kapag ang B ay hindi inaasahan o wala sa kontrol ng tao. Doon po siya ginagamit po. Ano po? Kumene ko kumiya nakatane. Basahin ko po ulit. Ang katumbas po ng tatotang ay pagkatapos gawin ng A nang biglang nangyari ang B. So, pagkatapos, honyararara, ng biglang honyararara. Ano po? Yung Japanese. At explain niyo po sa akin kung ano pang pagkakaintindi niyo po. Ano po? Mado o aketa totan, tsuyoi kaze ga haitte kita. Yung aketa totan, dito po ay pag, pagbinukas, blah blah blah, biglang. Ano po? So, ano pong pagkakaintindi niyo po, Sandra-san, sa mado o aketa totan, tsuyoi kaze ga haitte kita?
Pag binukas ko yung bintana, biglang may pumasok na ansoyoy, malakas na hangin.
Malakas na hangin. So desu ne. Kaso po, yung verb po natin dito is past tense. Kaya, nang, hmm.
Nang binuksan, tama. Nang binuksan ko yung bintana, may biglang pumasok na malakas na hangin.
So desu, so desu. Arigatou gozaimasu. Hai. So, sa Tagalog, ang pagkaka-translate ko po ay ganito. Hai, dewa ikko zutsu. Mado o ng bintana. Aketa, pagbu- pagbinukas, totang, biglang, tsuyoi kaze ga, ah, tsuyoi kaze ga, ang malakas na hangin, haitte kita, pumasok. So, kapag binuo po natin yung mga salitang ito, magiging pag binukas ang bintana, biglang pumasok ang malakas na hangin. So, hindi niya ina-expect na pagbukas niya ng bintana, biglang papasok yung malakas na hangin. Kaya, ginamitan po ang phrase na ito na tatotang. Ano po? Hai. Sandra-san, arigatou gozaimasu.
Mm.
Dewa, Kenji-san saki ohanashi dekita no de, ah, Megumi-san onegai shimasu.
Mas.
Yoroshiku onegai shimasu.
Onegai shimasu.
Hai. In Japanese po niya is, o sake o nonda totan, furusato o omoidasu. O sake o nonda totan, furusato o omoidasu. Ano pong pagkakaintindi niyo?
Pagkatapos kong uminom, naalala ko yung probinsya ko.
Hai, daijoubu desu. Sa atin po kasi po sa Pilipinas po, ano, kahit hindi po natin sabihin na uminom ng alak, nagigets na natin na pagkatapos kung uminom, alam na natin na alak yung ano, pinag-uusapan. Depende po sa sitwasyon din naman. Um, so, naaalala na po yung probinsya niya. Tama po yung pagkaka-translate ni Megumi-san. At yung pagkaka-translate ko po, naging ganito. Osake wo ng alak, nonda,
Ah, bigla.
pagkatapos kong uminom. Kasi past tense po, nonda. So, pagkatapos kong uminom.
Totang, bigla kong. Naal, ah, bigla kong, then furusato o, ang aking probinsya.
Mm. Mhm.
Umoidasu. Naalala. So, pag pinagdugtong-dugtong po ang mga salitang ito, magiging pagkatapos kong uminom ng alak, bigla kong naalala ang aking probinsya. Osake o nonda totan, furusato o omoidasu. Ay po. May mga katanungan po kayo about po sa grammar na ta totang or da totang?
Lagi po ba yung ginagamit, Ate Inday? Parang first time ko po kasing narinig.
Ginagamit po siya sa pagkwento po ng mga nang- nangyari sa kanya. Kasi past tense na po siya eh. Past tense po. Ginagamit po itong grammar na ito kapag nagkukwento siya ng mga uh, na nangyari sa kanya na nabigla siya.
Mm.
May ginawa siya, tapos biglang may nangyaring unexpected thing po.
Mm.
Doon po siya ginagamit ang phrase na ito.
Mhm.
So maybe mga kaibigan nyo or kapag na yung teacher nyo or yung nagtuturo sa inyo, nagkikwento about sa experience nila, maaari pong gamitin po ito. はい。他に何かご質問などございますか？大丈夫かな？玉手箱を開けた途端、にじゅっコインが入ってきた。おお！そうです、そうです。Kasi hindi niya ina-expect na, ano, uh, 入っていたかな？ここは入っていた。Hindi niya po ina-expect na meron ganun kadaming uh, pe- coins sa loob. So, 玉手箱を開けた途端、にじゅっコインが入っていた。出てきた。もう大丈夫ですね。はい。Kaso hindi po siya gumagalaw. Ang coins po hindi gumagalaw. So, mas natural way pong sabihin na 入っていた。Alam po? はい。
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo tuwing M W F at eight P M Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!